Hello guys, good morning. For today's video po ay mag-almusal ako ng pandesal bago magtrabaho. So, bumili kami ng pandesal. So, ayan, kape tayo, guys. Etong pandesal, 5 piso isa. Ayan. Pet, pasalubong ni Mama. Pasalubong aga-aga, chichirya. So, ayan guys, kape tayo. Magsasangag kami kasi mamintura. Kapag ganyan siya, hindi siya nag-ano, kung magtagal, yun na, magba-blur na siya. Okay, kape, kape.
Tricycle tayo.
Pandesal tayo. So, ang gagawin ko ngayon guys ay, as usual, mamintura uli ako. <laughs> Kasi nga, wala pang mga baboy. <clears throat> Kaya muna ang ginagawa ko. So, ang panahon ngayon ay makulimlim. Ayan, makulimlim. Tapos, ito yung pipinturahan ko, guys. So, naka second coating na yan ng paint silver. Isang coating na lang. Tapos, lilipat na ulit ako dito. <clears throat> So, ayun guys, wala akong magawang content kasi ito lang. <laughs> Paulit-ulit nga ako dito. <clears throat> Ayan, sa kubo tayo. May saging dito na kampuhin. Ayun. Mahinog na siya. Dilaw na pero hindi pa siya, ano, malambot. Ay, kubo.
So ayun guys, maraming salamat pala sa nag-support sa aking mga video or vlog. So ayun, thank you, thank you guys sa support. So ayan pala guys, pa-subscribe na lang po ng YouTube channel ni Ronron, ayan sa screen. So maliit pa lang po ang bahay niya. Sa kapatid ko po yan, YouTube channel niya. Yung mga kamatis dito na tinanim mga asawa ko. Nakahilera. <clears throat> Ito. Ano ba tawag ito? Bell pepper ba ito? Mga rambutan. May napansin ako dito sa rambutan, dito sa taas. Meron siyang pugad ng ibon. Di ko alam kung anong ibon na itong nabuhay sa taas. Ayun sa taas, oh. Ewan ko kung makita ninyo guys, ayun, oh. <clears throat> Tingnan natin. Ayun siya, oh, nakikita niyo ba ninyo guys? Wala kasi yung zoom itong ano eh, yung pocket camera. Basta ayun, oh, yung sa dulo na yun. Tama ba? Yan. So ayun, nakikita ng anak ko yan na may pugad ng ibon sa taas. Magawa pa rin dito ng dike ang ginawa. Ginawa yung sirang dike, ayan, ang excavator or backhoe. Andun yan sa may dulong nasira doon. Makulimlim ang panahon. Mga talong, may mga bunga. Ito guys, familiar ba kayo sa halaman na ito? Yung rubber tree. Ito, rubber tree, mahal ito. Ang bili nito ng pinsan ng asawa ko ay 500. Nasa paso ito. Kaya lang ang nangyari, nahulog to sa may, ay, nahulog ba o natumba sa paso niya kasi nga sa lakas ng hangin, bagyo yata yun.
Ay, nabasag. Kaya ang ginawa, nilagay dito sa lupa. Pero ayan, oh, lumaki na siya. Pag nasa paso siya, maliit lang siya. Pero may mga ano yan eh, may mga pinutol kami na sanga nito, tapos nagtubo. Ayan, you know, mahal daw ito eh. Rubber tree. So, familiar ba kayo dyan guys sa rubber tree? Hindi ko alam kung namumunga ito kasi may naghingi dito na taga rito. Kung tinatanong kung namumunga ba ito, hindi. Rubber tree. <laughs> Rubber tree, guma na kahoy. <laughs> So ang ano niyan, ang excavator. Ang mga sanga niya na pinutol, tinanim ng asawa ko doon. Oh. Tingnan natin. Buhay na yun eh. Buhay na siya. <clears throat> Oh, yung ano, saging. Malapit na mahinog. Mga bakod ko na ano. Ito, malapit na oh. Malapit na siya. Ayan. Ano yan, tampuin. Akala ko dati niyan, lakatan. Tapos yung latunda namin. Ayan, malapit na rin. Yung mga saba, may nagpuso na rin dito. Ayan oh. Kasi ayan oh, may puso. Ayan. Kita nyo ba guys? Kasi dati ito, hindi ito namumunga ng maayos. May kawayan kasi dito dati. Yan, may kawayan dyan sa may tusang na yan. O tamburong. Ngayon binili ng ano yun, yung naggawa ng dike. Kasi nga kailangan putulin yun para kailangan tanggalin yun para hindi masira yung dike na gagawin. So, ayun. Nung umpisa na tawag nito, umpisang nainitan na, ayun, namunga na sila kasi ang sikat kasi ng araw, kailangan nila eh. <clears throat> Yan, no, bali tatlo na yan. Yun, laki ng puso niya. <clears throat> So, dito tayo sa lupa namin guys. Lagi ko itong nililinisan kasi nga dati ang daming damo dito.
Maraming damo dito dati. Nung naglinis kami dito dati, <clears throat> may ahas dito na ulupong tawagin nila, pero tinatawag din na cobra. Yung may ano sa ulo. Hindi ko alam kung star yun o diamond. Buti hindi ko siya inano ng asarol kasi <clears throat> manghahabol yun. Hinayaan ko lang. Kinaumagaan. Nawala na. Umalis na siya kasi nga wala nang mga damo eh. So ayan pala guys, ay titingnan natin yung sinasabi kong rubber tree na tinanim ng asawa ko. Hindi ko alam kung pamilyar kayo dito. Kasi ano to eh, nasa paso to eh. Yan oh, buhay na. <clears throat> Mga sanga yun, yan tinanim. <laughs> Nandito lang siya sa bakod oh. Ang mahal ng halaman na ito, pero dito lang sa bakod daw. Ba't dito lang daw nilagay sa bakod, sabi ng kapitbahay namin dito. So ayan oh. Mga saging na pinangtanim kong latundan kasi kinalat ko dyan para dumami yung latundan. Ayan o, buhay na sila. Buhay na pati ito latundan. Meron pang isa doon na <clears throat> rubber tree, ito mahogany. Pinangtaniman namin ng kahoy yan dyan kasi para ano, pumipigil sa lupa na bumabagsak. So, ayan guys, oh. Nalagpasan ko na, pinakita ko sa inyo ito, pero ito, ayan, rubber tree din yan. So, parang uulan. Para siyang uulan. Dilim, oh. Dilim ng langit. So, ayan ang ano eh. May ginagawang breakwater doon na nasira. Hindi, mga isang taon pa lang yun, sira na. Ayan, oh, ang daming mga bako. Ayan. So, ayan guys, ah. Yun ang rubber tree. Nakatanim lang yan dito sa bakuran namin. Tapos, ayan, lumaki na siya. So, mahal. Ang natandaan ko dati nito, maliit pala yan sa paso. Yung bili, 500 yata. Maliit lang yun. Rubber tree.